Yo!
Hello!
Yo! Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Naku, napakaganda ng lugar natin, no? Nakikita ninyo, no? Nandito tayo sa, anong pangalan nito? Si Kuya Rino, ha? Kuya Rino.
<laughs> Andito tayo sa Balyuan, sa Magsaysay Road, baba ng City Hall, Tacloban City.
Kaway-kaway dyan, Kuya Rino. Balyuan, Tacloban.
Yes, sir. Yes, sir.
Balyuan yung pangalan ng parang barangay, ganon.
Ano, Balyuan Port dati.
Port. Ah, kasi port.
Oh, yun.
Bakit Balyuan Port ito? Ano ibig sabihin ng Balyuan?
Kasi dati, mga unang panahon, dito ginagawa ng palitan ng produkto.
Palitan ng produkto nung unang panahon.
Yos.
Ah, parang barter, no?
Oo. Barter yun, tama.
Barter, yun.
English ang Balyuan, barter yun.
<laughs> Yan, ako, yan ang pag-uusapan natin.
<laughs>
Naku, napakaganda yan. Barter, Balyuan dito sa Tacloban.
Yes.
At dito, makikita natin, ito kasi naapektuhan ito ng Yolanda eh. No, talagang na-wash out to mga ano dito, lugar dito, no, Rino, no?
Yes, sir. Wash out si Yolanda.
Wash out talaga ng tubig ng Yolanda at saka ng hangin.
Sira-sira, oh. Kaya nga dito maganda yung flooring yan eh. Saka pantay yan dyan, pantay.
Dati may flooring, maganda. Pantay ito, magandang flooring.
Oh, tapos may ano yan dyan, parang ano tawag doon?
Eh, port eh, di may daungan, parang ganon.
Oh, daw nga lang ng mga, yung maliliit lang na bangka dito.
Eh ngayon, wala, wash out lahat. Nako, na maliliit na bangka. Tapos, dito may sinasabi ka rito na may tore rin dito dati.
May tower yan, oo.
Yung tower ng Balyuan Tower.
Oo.
Nako, and wash out din.
Wash out, wala na.
Nako, mga kabisyo, nakakalungkot yung kwento, pero at least bumabangon na unti-unti, no?
Oo.
Maayos na. Balyuan, kasi ang ibig sabihin ng balyuan, exchange, no? Exchange, no? Mayroong palitan na nangyayari, no? Parang barter ang ibig nilang sabihin, no? Balyuan. Anong matututunan natin dito? Eh mga kabisyo, nung araw daw talaga, sabi rin ni Rino nung kausap natin, yung mga taga-ibang isla may dalang isda, dito may dalang gulay, palitan lang sila. Tama, no, Rino, no?
Yes, sir. Yes, sir. Palitan.
Palitan, no? Walang away, kundi, kailangan ko isda, kailangan mo ng gulay, palitan lang ng ganun. Barter ang tawag doon kasi parehas ng halaga ng isda, parehas ng halaga ng gulay, magpalitan lang. Wala tayong tinatawag doon na gross margin, no, sa pagnenegosyo. Na sinasabi natin yung gross margin, di ba parang sa term natin, yan yung kita, or sa layman's term, salitang kanto pa nga, eh parang tinatawag natin panlalamang kasi akalain mo, Kuya Rino, no? Kunyari, titinda ka ng manok, di ba? Yung halaga lang ng manok mo, let's say 150 pesos, eh pero dahil gusto mo pang kumita, magkaroon ng ganansya, ng gain, eh dadagdagan mo yung presyo.
Yes, sir.
Parang gagawin mo 180 or 200.
Yes, sir. Ganun.
Kaya nga may gross margin. Yun yung, bakit ka nagdadagdag ng gross margin? Kasi sa negosyo ho ngayon, sa sistema natin, meron tayong tinatawag din na value chain. Hindi ka basta-basta makakadagdag ng Ng presyo eh, ng margin. Kailangan may value ka na dinadagdag. Ano yung ibig sabihin? Ah, yung manok, no? Inalagaan mo. Naku, dagdag presyo yun. Eh, nilagay mo sa magandang kulungan. Naku, dagdag presyo na naman yun. Value chain, bawat kibot, bawat galaw, eh nadadagdagan ng halaga yung value ng produkto mo. Kasi may mga serbisyo ka nilalagay ron. Eh, katulad ng manok, binalatan mo na, tinanggalan mo ng nilinisan mo na, pakpak, ano, tapos nilagay mo pa sa vacuum sealed na balot, o kaya naman, minarinate mo na. Now, nagdadagdag tayo ng value dun sa halaga ng ating produkto. Dapat maisip natin yon kahit na napakaliit ng negosyo natin, paano tayo nagdadagdag ng value, no? Kaya value chain. Value chain, meron kang support group, meron ka rin talagang group na frontliner mo, kumbaga naka-front sa customers, sila ay nagse-serve, no, doon sa customers, o ayan, nagtitinda, nagre-render ng serbisyo. Pero kada kibot, kada galaw ng operations mo, pag-produce, pagbili, pag-deliver, paghatid, no, pag-pack, no, meron dinadagdag na halaga. At ngayon nagkakaroon ka ng, imbis na barter lang na parehas ng halaga, nagkakaroon ng margin. Yan ang dapat na ma-justify mo. Salamat, Kuya Rino, ha.
Thank you. Welcome, sir.
Okay, ha. Yan ang dapat na ma-justify mo doon sa pagnenegosyo mo kung bakit gusto mo magkaroon ng margin.
Welcome, welcome.
At doon sa margin na yan, nagkakaiba-iba tayo. Merong maliit na margin, merong iba malaki, napapalaki nila para nagiging premium ng kanilang produkto. Mas lumalaki yung kanilang net income minus all the expenses. Selling price minus all the expenses cost equals net income. Eh mga kabisyo, pag-aralan natin yung value chain na tinatawag na yun. Yung dagdag, patong, dagdag, no, serbisyo, para ngayon mas mapataas mo ang presyo mo. Hindi barter lang na palitan ng parehas na halaga. No? Sa halip, pwede mong madagdagan. At pagka nakipagpalitan ka, hindi man pera ang ibabayad sa iyo, produkto rin, eh ngayon nasusukat niya, mas mataas pala yung halaga ng produkto mo. Kasi nga, eh marami kang dinagdag value, no? Value chain, dugtong-dugtong, kadena, no? Parang dagdag, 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 dagdag. Oh, barter tsaka value chain. Nako, mahalaga yung maintindihan, maunawaan sa ating pagnenegosyo. Kahit napakaliit pa lang ng negosyo natin, dapat naintindihan na natin yung value chain. Hindi ka rin makadagdag basta-basta ng presyo. Kailangan mapatunayan mo, ma-justify mo sa customers mo na kung bakit ganun ang selling price mo dahil marami kang dinagdag na value. Isang produktibong araw sa ating lahat mga kabisyo sa pagnenegosyo. Nandito tayo sa <laughs> Balyuan, Tacloban City, Leyte.
City.
Naksa, nakita nyo ha. Salamat sa ating Diyos na unti-unti na nakakabangon sila galing sa Yolanda na bagyo. God bless! Bye-bye!